Isang napakagandang araw po sa ating lahat mga idol. For today's video ay magluluto tayo ng isang uh, paborito naming mga Ilocano mga idol. Sa mga bago po sa ating uh, Facebook ay pwede nyo pong uh, mag-follow para ma-update po kayo sa mga bago nating uh, videos mga idol. At kung gusto mo ring matutunan kung paano lutuin ang ating uh, recipe for today's video mga idol, tapusin mo lang ang video natin mga idol. So for today's recipe mga idol ay pinakbet na uh, allukun mga idol at yung ating bunga ng malunggay, samahan natin ng kalabasa at syempre madaming kamatis ang pinakbet at yung pampasarap na patani at yung syempre niluto na natin kanina ang karne ng baboy at syempre hindi mawawala ang bagoong sa ating pinakbet mga idol. So sibuyas, bawang, ayan lang naman ang mga ating ingredients mga idol. Kaya't kung gusto mong matutunan, tapusin mo hanggang sa dulo ang ating video mga idol. So tara! Una na natin gagawin mga idol, magigisa muna tayo. Gagamitin na natin yung pinagprituhan ng karne kanina mga idol. Mas masarap yan pag yan ang ginamit natin. So una, lalagay tayo ng sibuyas. Sunod natin na kagad yung ating bawang. Ayan. Madali lang itong lutuin mga idol. Madali lang sundan. Ayan. Gisa lang ng konti. Uh, hintayin natin mag golden brown ng bahagya ang ating bawang at sibuyas. Pagkatapos niyan, susunod na natin yung ating karne. Gigisa lang natin ng bahagya. Konti lang mga idol.
Yummy!
Tapos, sunod natin kaagad yung ating kamatis mga idol. Ayan. Sasabay na rin natin sa paggigisa yan mga idol.
Yeah!
Gisa lang natin mga one minute o two minutes mga idol. Tapos, maglalagay na tayo ng ating tubig mga idol. Sunod din natin kaagad itong bagoong mga idol. Ayan. Takpan lang natin at pakuluin mga three minutes, tsaka natin sunod yung mga gulay. Kumulo na, lalagay na natin itong mga gulay mga idol. Ayan.
Oh.
Unahin natin yung patani. Ilagay na natin yung kalahating allukun mga idol.
Wow!
Ayan. Sarap nito mga idol. Ilagay na natin itong kalabasa.
Wow!
At itong bunga ng malunggay. Ayan mga idol. At maglagay ulit tayo yung uh, allukun. Ayan.
Tapos, takpan ulit natin mga idol. Ayan, pakuluan lang natin ng mga ten to fifteen minutes. Yan, mga five minutes mga idol. Babaliktarin lang natin. Babaliktarin lang natin mga idol. Ayan, madali lang siyang sundan mga idol. Para ka lang nagluluto ng uh, simpleng ulam. Pero pag natikman mo ito, napakasarap mga idol.
Nice.
Naamoy ko na nga yung bango ng ating patani mga idol. Ayan. So, pag nabaliktad na natin, takpan ulit natin. Another ten minutes. Ayan mga idol. Luto na yung ating pinakbet. So, ganito lang siya kadaling lutuin mga idol. Ayan, kayang-kaya nyo rin gawin yan. At matitikman nyo, nyo na rin dyan sa inyong mga bahay ang aming pinagmamalaking pinakbet dito sa norte mga idol.
Nice.
Papatayin na natin yung apoy. Okay na yan. Ayan, ilalagay na natin sa ating mahiwagang uh, bao o sabsabot kung tawagin sa amin. Ito na mga idol, hanguin na natin. Makakain na tayo. Ayan. Sarap nito mga idol. Sana'y nagustuhan niyo po ang ating uh, tutorial ngayong uh, araw mga idol. Ayan. Ayan, oh. Sarap. May konting buto-buto. Lagyan natin ng konting sabaw. Ito na po yung ating pinakbet na allukun mga idol. Sarap nito. Kain na po.